Tingin tayo dito guys. Mayroon papakita ako sa inyo na buyo. Uh, buyo tawag sa atin, mama. Mama ba yung tawag yan? Ang tawag naman dito is pan. Dito sa Pakistan. Kaya ang mura lang niya guys. Tapos kinakain yan dito kasama yung dahon. Nakita nyo to guys. Ito ang buyo. Kakainin to guys, buyo.
At ayan na nga guys, at uh, may nilalagay na sila. Yan naman guys ay medyo mapait. Parang wala siyang ano dyan. Yung may pagka mapait siya, nilalagyan nila ng uh, tawag nito, pampalasa. So ang, ang kulay brown na yan guys, kung titikman, kung yan lang ang ilalagay, wala siyang kalasa-lasa guys. Para lang siyang, alam niyo yun guys, yung parang bunga na dinikdik. Yan, yan, yan yung nilagay nila. Tapos nilalagyan pa nila yan ng mga iba-ibang ingredients na may halo siyang parang lychee ba yun guys, na parang kung tatawagin sa atin is an, parang anis. Yung parang style anis siya guys, pero yung, yung lasa niya, lasa siyang anis. Kaya meron silang mint nilalagyan. Kung titignan nyo guys, yung ang dami lang nilalagay. O diba? So tapos nilagyan nila ng pangahinati-hating bunga, yung maliliit na, yung parang yung parang nyog sa atin na maliliit, basta bunga sa amin yan guys eh. Tapos dinudurog nila yan, nilalagay lychee, nilalagay nila yan yung maliliit na yan guys. Pagkatapos nilalagyan pa nila ng konting, ewan ko daw merong meron siyang nilalagay na kulay uh, uh, pink, yung mga ganyan guys. Oh, ang kulay na yan guys, kulay pink. Tapos pag tinikman mo yan guys, yun nga lang, parang lasang sabon siya. So ano siya guys, pag nilunok mo yung laway niya, iba yung dating. Tapos mainit siya sa katawan guys, nakakaloka. Nakailang kain din ako niyan guys. So sa doon naman sa bahay sa biyanan ko, merong ganyan, pero hindi ganyan ang mga style ng mga ingredients na nilalagay. Yung sa biyanan ko naman, yung ano lang, tatlong piraso lang na nilalagay na ingredients na mas matindi naman yun. Yan naman, parang mild lang siya na medyo matamis na may may kahalong mint. So ayan, tignan natin, tignan nyo na lang guys. So yan ang share na, nisi-share ko. Alam ko meron din yan sa Pilipinas guys. Uh, marami nga yan sa probinsya namin, buyo or anong tawag niyan, basta buyo sa amin yung dahon na yan. Nakakagamot yan guys ng mga may mga singaw-singaw tayo sa bibig or meron tayong sugat sa ating mga gilagid ng ngipin.
Ngunguya ka lang niya ng ganyan guys, ng uh, buyo at saka yung uh, tinatawag na bunga. Paghaluin mo siya guys, ang bilis niyang gumaling. Na-experience ko kasi yan guys, at kung meron kang sakit sa sikmura, sa tiyan, na ano, nakakagaling siya guys sa loob ng tiyan natin. Pero tingin ko guys ha, hindi lahat. Kasi ako kasi guys, uh, na-experience ko yan. At gamot din siya guys sa mga uh, may diabetes. Kasi yung kaibigan ko, uh, nagbebenta ako niyan dito. So, meron siyang diabetes. Kaya, uh, bumaba yung sugar niya, yung kumain siya ng ganyan. Pero hindi talaga totally na ganyan na fresh. Yung ang binibili ko guys, yung nasa lata na siya. Yun ang binibenta ko sa kanila. May mga diabetes yung mga kaibigan ko, kaya binentahan ko. So yan naman talaga dahil fresh siya guys, yung may dahon, nakakagamot talaga siya sa loob ng katawan natin. Kung meron tayong uh, sugat sa loob ng katawan natin, uh, gumagaling siya. So ito na.
Ito na yung pan. Ayan.
अरे अरे money दे दे ना।
Ayan. Kakainin na niya. Ah. Ah.
हाला वो गिराना दे, कांच का है।
<laughs> Pati ako makikikain itong buyo. Oh.
Wow.
Mm.
Yellow. Arigato.
Mm. Mm.
Mm, mm, mm.
अभी अब क्या छोटी लगती है।
Parang sabon.
लाओ जी पकड़ ले। अरे वो
Parang kang kumain ng sabon.
खत्म हो गया है अभी।
Ah. Pero ang epekto sa akin guys nito, wawalan ako ng lakas.
Fatma, ये बेटा बेटा कब पकड़ाना पीछे।
Ito yung kinakain ko, nawawalan ako ng lakas.
खा के मजा आ रहा है।
हम्म। बोलिए।
ये नहीं।
No, no. Hmm, hmm.
Okay na, Maria. At ito naman guys, pagkatapos namin bumili ng mama, ayan, bibili naman tayo ng tinatawag nilang tea dito o chai sa Pakistan. Ayan guys, ito yung ano nila. Ayan ang pangalan ng kanilang tindahan. Ang daming tao dahil lang akala natin kakain lang sila, pero ang talagang hinahabol nila dito yung chai. Ayan, ang daming tao. Dahil lang yun sa chai o kape, kung tawagin sa atin. Ayan o. Oh. Dinadayo daw talaga itong kapihan nila. Pero ito daw guys ay kilala o sikat na
Hello.
pagawaan.
ये पिंगाई में
Oo, tignan nyo guys, oh.
हल्का मीठा ये सब बोल रहा था।
Oh, wow. Pinakasikat yan dito guys, kaya tinaman nyo naman mga tao dito, pinipilahan talaga yung chai nila.
Okay okay okay.
बाबा दो शक्कर वाली पिला।
Oh, ang, ang dami oh. Pila-pila dito yung mga tao para lang dyan sa kape na ito. Kape sa atin pero dahon siya guys na Dahon siya na giniling or walang inano. Kaya ayan.
नक्शे ना वाला है।
Ah, binibili talaga sila guys. Oh.
हो गया।
Ayan. Oh, pila is real.
ये पैसा
Ay na guys!
यहाँ दो, पीछे पकड़ पकड़ के पीछे दो, आराम से।
Haram से haram.
आपने नहीं पकड़ना, आपने आराम से आराम से, गिरना जाए गिरना जाए।
Ito na yan guys. Ayan guys, nakauwi na kami ng bahay. At yun nga, tapos namin kumain sa restaurant. Bumili kami ng, at yung nga, buyo. Ay, nakakaloka guys. Parang kang kumain ng sabon. Yung lasa niya. Kasi ang daming ingredients, nakita nyo naman, diba? Ang daming ingredients na nilagay. Tapos, pag kinain mo, yung epekto sa kanila, sabi nila, pang fresh lang daw ng bibig. Pero ang epekto sa akin, kapag kumain ako, kasi nilulunok mo yung laway, ano, parang nare-relax yung katawan mo. Nawawala yung power, yung baga, yung lakas mo na parang bumagsak, parang ganun. Basta pang relax siya, guys. So, yun nga. Lahat kami kumain. At ito niya nga, ah. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching. Bye!
जिया नहीं जाता।